Yo, nandito kami ngayon sa slex. Kung nakikita nyo, napaka-traffic talaga kapag Saturday. So, bakit ako nakadubbing dito sa aking YouTube channel? Kasi po, ang daming copyright sa kotse ko. Pasensya na. So, nandito na kami ngayon sa mcx. Ito kasi yung sa FWD, kaya gusto namin dumaan dito. Kasi syempre, alam niyo naman, part na rin ako ng FWD community. So, yan. So, ito yung expressway na kasama yung FWD. Ayan, no, nakikita nyo. Takbong chubby lang tayo dito.
Oh, FWD mcx. Malapit na kami. Dito na kami ngayon sa Camella. So, makikita nyo na, ayan yung Teleperformance na building. Tapos yung Somo Market. Ayan na, yung mga tolda-tolda, yung mga tent. Oo. So, dahan-dahan na kasi takbo ko yun. 40. Oh, ayan na, malapit na kami. Ano na kami ngayon dito? Budget namin siguro 1,000 lang.
Pwede ba na mag-tent dito?
Ano nga? Pwede yun?
So yan, dumating na kami dito ngayon sa may Somo Market. So type nyo lang sa inyong Waze, Google Maps, Somo Market. So ito ang lalabas niyan sa may Camella to sa loob, no, sa may Villar. So after ng mcx, malapit na kayo dito. So andito, ganito pa lang itsura nito kapag mga gantong oras, no. Pa-check na lang. So ayan, may mga binebenta sila dito na kung ano-ano, mga apparels, mga damit. So syempre, nasa inyo na yan kung gusto niyo bumili dito. Kami kasi nagtingin-tingin lang talaga kami dito. So syempre, naglakad-lakad na lang din. Kasi kaya ako pumunta rito sa Somo Market para the next day, Sunday, di na ako babiyahe. Nandun na ako kala daddy. So nakikita nyo naman, naghanap na rin kasi pala ako ng pangregalo kay baby. Kay Esang, no? Kasi magbe-birthday na siya this coming Saturday. So naghahanap kami ng pwedeng iregalo sa kanya kasi syempre alam mo naman, prinsesa yan dun sa amin. Kaya kailangan natin bigyan ng regalo. So may mga tsinelas, sabi ko tsinelas na lang, pero di pala, wag pala kasi baka maliit daw or malakihan daw, no? Sabi ng asawa ko. So ayan, dami mga tinda dito. May mga toys, may mga Crocs, kung ano-ano mga product ang meron dito. So kung anong budget nyo, meron dito, okay? May mga bola na rin, kung ano-ano mga bola, volleyball, basketball, may mga damit na nandito. Di ko alam kung mura or mahal dito ha, kasi hindi naman ako nabili talaga ng mga damit. Alam niyo naman, pang basta itim, okay na yan, goods na yan sa akin. So naglalakad-lakad din kami dito, nagpapainit-init sa arawan. Ayan, so ito yung itsura ng Somo Market. So may nakita rin kami benta ng mga aso dito sa loob ng Somo Market. Kung nakikita ninyo, nasa trunk lang siya ng isang pick-up. Oh, ang gaganda ng mga aso. Oh, 'di ba?
Bonaire Pets available. May mga corgi sila, no? May mga different breeds. Ngayon ko lang narinig yung mga ganong breed, no? Ayan. So, 4 months old. Ayan. So, 3 times vaccine. Ayan. So, yun siguro yung mga different kind of breeds. Nasa top sila ng cage. Okay. So, ang daming corgi nila dito. Promise. Nakakatuwa lang din kasi ang dami. Pero para sa akin, hindi advisable na pumunta dito ng mga around 4:35. Mas maganda ideal pumunta kayo dito around 6. Bakit? Kasi doon na nag-open lahat ng halos ng mga tinda dito, pati sa likod, no, marami nagtitinda. Pero pag gantong oras pala, is wala pa, yung iba nag-set up. Pa 4:30 na to kami na nagpunta dito, ha. So nakikita nyo naman madami mga different kinds of merchandise ang meron dito. So nasa inyo na yan kung gusto nyo yung mga ganito.
O, diba? Buti humihina ako na.
So nakikita nyo naman, pati restroom binidyoan ko. Kasi may bayad pala, 10 pesos. Please always ask for receipt.
10 pesos.
O, 10 pesos ang bayad. So nandito kami ngayon sa mga parang yarn. Actually, ang ganda nito, napabili ako nito para bibigyan ko ng regalo si Mama kasi 70th na si Mama this coming April, no? So, bumili na ako noon ng pangregalo sa kanya. Yon, Somo Market Food Bazaar. Nandito na tayo ngayon sa Mag Smoke Beef. Okay, ayan, no. Mag Smoke Pulled Sandwich and Burgers. So, nakikita nyo yung kanilang lutuan, no? So, yung mga nagsasabi <laughs> wala daw baga yun. Ay, nako, mag-research ka. Bahala ka. Hindi lang usok ang <laughs> nandun. Ewan ko ba sa'yo. Kaya siya nga smoker kasi syempre umiikot yung smoke doon para lumasa yung smoke doon sa baka. Okay, o sa beef. So, in-order ko yung fresh burger, caramelized red white onion, cucumber, green vegetable, cheese, mag red sauce, mag red white sauce, 80 grams daw na smoked beef. So, syempre, titikman natin yan lahat dito. Non-bias, kahit magbayad kayo sa akin, non-bias po ako. Masarap o hindi. So, yan yung ginagawa nila ate. Oh, ang laki ng Hungarian sausage. Nilagyan pa niya ng sauce to. Okay. So, hinihintay ko yung white sauce pero parang wala akong nakita dun eh. O, hindi ko lang alam kung combination. So, tinikman ko na. Unang kagat pa lang, napangiwi na po ako.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Bakit po? Kasi masarap po yung bread eh. <laughs> Masarap yung bread, promise. Kasi French baker daw yon. Pero nakita ko rin naman daw talaga is French baker. O, pati yung asawa ko nakapasoso lang siya, no? So, syempre, kinagatan ko pa rin ulit. Pero kasi syempre, wala, nailing talaga ako. Kasi para sa akin, hindi ko malasahan yung magka-smoky feels nun. Pero itong tinatawag nilang sausage, masarap kasi typical na sausage naman yan. So, yan naman yung kanilang pulled beef o kung tawagin. So, syempre, kagatin na natin yung part 2 kasi may part 1 and part 2. Hati kasi ang bread na yan eh. So, part 2, no, ito naman, oh, kinagat ko. Pasensya na at naka-portrait tayo. Pero hindi ko malasahan talaga, pati yung kanilang sauce. Wala naman akong COVID. May panlasa naman talaga ako.
Okay, hindi po ako naninira ng mga ano, I'm just saying as kung ano yung aking honest opinion. Okay, lahat kami dito, ayoko kasi manloko ng aking subscriber. Ito yung content ko. Ayoko manloko ng subscriber. So, syempre, patitikman ko yung asawa ko kung kinamay ko na nga yung beef na yon. O, sabi ng asawa ko, teka lang. O, ito take two. Okay? Okay? Okay, kinagat, kinagat, kakagatin, tinikman. Nilawayan ko pa yung sarili ko. Napakasimangot. Okay, yon. So, pasensya na po. Okay. Kaya ayoko naman nagsasabing masarap tas hindi masarap eh. Ayan, ito na yung live, no? Mapakinggan niyo yung sabihin ng asawa ko dito. Mahirap kainin <laughs> kasi yung nakalagay kasi sila sa ganyan na ano eh, na papel, okay? So, pagkagat ng beef, ayan, pakinggan niyo na. Yon, overall malambot ang beef, no? Fresh ang vegetable, masarap ang French baker. Para sa iba siguro na matabang kumain, okay yan. Pero para sa amin, hindi namin na-enjoy. Gusto namin ng malasa, syempre. Yung, alam mo yon, madadama mo agad sa unang kagat pa lang, malalasahan mo na yung dapat mong malasahan or yung hinahanap mong panlasa dito sa barbecue na to na pulled beef na sandwich. So, go tayo sa contestant number 2. So, ayan, nandito na ngayon tayo sa contestant number 2, the Smoke Department, Low and Slow Barbecue or BBQ. So, ito yung kanilang harap ng store nila, no? Kung titignan mo, napaka-unique, napaka... Akala mo restaurant feels, parang may pop-up store <laughs> ang Master Chef dito sa may Somo Market. Kasi makikita mo na lahat, doon kinakat yung mga pork and then yung beef. So, nandun na. Ito si Chef, no? O, kung nakikita nyo naman yung galawan dito sa Smoke Department, pati yung kanilang kitchen station is malinis, no? Makikita nyo naman lahat nakapunas. Malinis ang working station ni Chef dito.
Pulled pork po, boss. Pulled pork.
Isang pulled pork po. Side dish po namin, ma'am, mac and cheese, sweet corn, mashed potato. Pili po.
So, ang order namin is yung pulled pork kasi yun yung all-time favorite namin. So, dito is marami pa sila mga choices, no? So, makikita nyo na yan dito. So, meron silang Angus beef, merong pork belly, pork ribs, ayan. So, marami sila ditong choices na pagpipilian nyo dito.
Off of the bone. Look how tender it is. Ooh, yum. Look, see how tender?
Kaya yan ni Daddy po.
Find a chair that can fit with 4 people.
Makikita nyo dito kay Smoke Department na fresh nila ginagawa ang mga side dishes, no? Mashed potato, ayan, minamash pa po ni Kuya. Kitang-kita nyo naman. So makikita nyo rin na organize sila dito. May kanya-kanya silang station ng bawat employee or yung tao nila dito sa Smoke Department. So ang ganda rin ng kanilang barbecue fields na nandun sa may harap. So nakikita nyo yung pulled pork, ayan, no? Sino na talaga para makita nyo or madama ninyo. Ito, I think, is the Angus beef. Ayan. So, titignan nyo. Tusak siya kasi, makikita nyo yung pagkalambot or pagka-tender. So, nakikita nyo na meron silang station by station dito sa loob. Kasi parang Master Chef feels ang smoke department.
Nasaan na? Up.
Wala nang ano po.
Ay, kinakain din yan. Yung So, nakabili ako ng orange na ano, face hair cream.
High quality yung ano nila po.
Uy, grabe. Lambot.
Cheese.
Thanks.
Up. How was it, Dad? The one that you're eating?
Cheese? This is good.
Huh?
Yeah, it's good.
Eat it.
The cheese is
Good? Thumbs up is good.
tastes like it's high quality.
Thumbs up. Sarap.
Kalasa nung BGC.
Sa BGC? Oh, sila rin yun.
Overall, dito naman kay Smoke Department, satisfied talaga kami. Sarap ng rice, sarap ng pulled pork. Ang tagal naming hinanap <laughs> yung kalasa ng nakain namin pulled pork sa BGC. Dito lang pala. Lasang barbecue, lasang smoky. Thank you kay Chef. Binigyan ako ng free taste na Angus beef. Yung sauce na compliment niya. Yung Angus beef, kahit sobrang dami ng sauce na akala mo hindi mo malalasahan. Ang beef hindi pala. Most probably, babalik kami dito kay Smoke Department.
Mag-iba talaga yung flavor nila eh po.
So ayan, uwi na kami from Somo Market. Mamaya i-reveal naman namin yung mga binili ni Ram at ni Ayla ng mga goodies na nabili namin sa Somo Market, no? Pero hindi na namin ma-share sa inyo yung pagkain kasi naubos na eh. Pero well, dun sa pagkain ng generally speaking, yung
Smoke department.
the smoke department, yun, the smoke department.
<laughs>
Ang sarap nila. Ano mo, maamoy mo kahit ang kapal ng kanilang barbecue sauce, lasang-lasa mo yung pagka-smoky rin niya talaga. And then yung Angus, okay din. Nung nilagay nila sa dip sauce nila na white, okay na okay din eh. Hindi ko nga, in-expect ko na wala na ako malalasahan na pagka-smoky ng barbecue kasi dinip ni Kuya dun sa sauce nila eh. Pero well, na exceed yung expectation ko na hindi, mali.
Well balanced.
Lasang-lasa talaga. Well-balanced pa rin talaga. Yung sa side dishes naman, si Ram na makakapag-contribute niyan. So Ram, what's your take on your side dish?
Sobrang sarap ng mac and cheese po. So, kahit sobrang liit po, mga kasing laki ng kamay ko po, ang sarap. Lasang-lasa yung cheese po. Sarap.
Oh, yun, oh. So, kami kasi sa vlog ko, no, kahit onti yung nanonood sa akin, at least ako honest kami. Kahit paid or not paid, sinasabi namin yung totoo kasi ayoko magsinungaling sa viewers namin. So, dun sa isa, yung ano nga ba yun? Anong...
Ay, di ko na alam.
Basta yung sandwich, yung pulled beef din, pero well, wala akong nalasahan sa pagka-smoky rin nung aking natikman.
Yung sumikat na ano, pulled beef.
Wala rin ako nalasahan na, wala talaga, as in, yung
Pero in fairness, ma-tender yung beef nila.
Yung tinapay po.
matender ang beef kami.
Malambot. Puro kasi ano, depende rin sa panlasa ng tao.
Oh, yun. Kasi,
May mga tao na matabang kumain. Kagaya ni na mami, matabang sila kumain.
kumain.
So, okay sa kanila yon yung kabila. Yung pulled beef na nasa sandwich.
Nasa sandwich.
Pero kung kagaya natin na malasa tayo kumain, eh doon tayo kay smoke department.
Oh, yun. So, yun ang aming take sa food namin dito sa Somo Market. And then yung crepe. Aha, sarap yung crepe talaga na bring back yung memory namin nung asawa ko ngayon na nagde-date pa kami noon sa MOA, no.
Talagang
Crepes and cream, yan yung sumikat nung way way back 2000 9 or 2008.
9. 2008, 2009.
Yan. Yan, crepes and cream. So, ang sarap ng kanila din dito sa Somo Market. Ayan. So, yun lang aming take sa pagkain. Then later naman yung mga goodies na pinagbibili naman nila. So, nakauwi na kami ngayon. Ito yung mga nabili namin sa Somo Market. So, unahan natin tong water gun. Nabili namin to. Automatic daw to. Ang price nito ay 230 pesos. Pa-comment na lang kung okay ba yan or mura ba or okay lang. So, sabi ni Ram, 250 asking, pero humingi tayo ng pasensya kaya nakapagbigay ng 230.
250 yung asking.
Kasi sabi ko kay Ram, abonohan niya yung 30 pesos. So, balik naman tayo sa bag na to. So, sabi ng asawa ko kung original ba daw to. Ewan ko kung paano nalaman to. Nabili niya lang to sa halagang 100 pesos lamang.
100.
So, nakabili kami ng damit. Ay, ito pa pala.
Kasi dalawa yan.
Akin na yung isa.
Dalawa siya.
So, ito pa yung isa.
Pareho siyang leather.
Leather parehas, 100 pesos only. Tapos nakabili siya ng pang-office na coat.
Shein.
Shein daw. Magkano to?
200.
200 pesos. Tapos nakabili rin kami ng lagayan ng alcohol. At may lagayan na pala talaga siya ng alcohol. Kala ko ito lang, no? So, 80 pesos to, no?
Yep.
80 pesos. So, nakabili rin kami para kay Esang. So, terno.
Terno. Ay, hindi siya terno talaga. Ano, binili ko lang siya para terno-terno.
Kasi yung binili lang para terno-terno. Pero kasi si baby kasi gusto niya lagi siyang princess type. So, magkano to?
130 tong skirt.
130.
Ito, Shein din, 150.
Shein. 150. So, dito naman tayo sa clip ng buhok.
Clip.
Ayan.
Tatlo yan. 3 for 100.
Tatlo.
<laughs> Ito, gamit ko na kasi yung isa.
3 for 100. O, yung isa magamit na. 3 for 100. So, yun yung nabili namin. Lastly, yung sa akin isa, bumili ako ng polo. Sabi nila, ang brand daw nila to ay Banana Republic. Sabi ni Kuya. Ewan ko kung basta yun. Pero ang ganda kasi ng ano niya, oh, fabric niya.
Ano siya, mall pull out.
Mall pull out. Siguro baka dahil may ganito. Pero 350 pesos kasi ang laki ko po. Pero yung sa mga mall natin, mahal.
Ano siya, parang kumbaga parang 3XL, ganun.
3XL.
Pinatanggal daw nila yung ano, yung mga tag.
Tinatanggal nila yung badging o yung tag kasi mall pull out.
Mall pull out nga, bawal yung may tag.
Bawal din may tag. Pero okay yung nabili ko. Ang color niya is yan. Ang ganda na nabili namin. So, yun. So, yun ang aming Somo Haul ngayong March 16, 2023. Yun lang.